Back, mga kamas, nalanay ko i-share ninyo, no. Ako lang ning ibisaya para maklaro o masabtan natong tanan nga siguro daghan nga nahibulong nga wala na ta ka-upload. Then medyo dugay-dugay na ta wala naka-upload. Then bisan pa man sa akong mga subscriber nga nakailan ako, ingon sila nga anong wala na daw ko naka-upload og video. Mao din ni hinungdan, mga kamas, maong wala ko ka-upload og video. Nawagtang diay akong cellphone, mga kamas. Masakit lang kay sa kadugay nga cellphone diri nako, almost 6 years. 6 years to na akong gidala. Sa kalit lang nawagtang. Hinungdan ni, mga kamas, nga nawagtang cellphone, natagak ang cellphone. Siguro sa nakapunit karon, hope nga og gitarong mo nagamit. Naglaom gyud ko nga mabalik to nako akong cellphone. Kadi ay gusto lang sa di ko nako pasalamatan sa mga solid nako nga nagingon nga sayang, sayang jud nga ang cellphone ako nawala. Usa sad, medyo nakahilak jud ko gamay kay sa time man gud, mga kamas, every weekend mauli ko kamua. Akong bata, 4 years old, modayon dito siya kuha sa kong bag nya. Kato nga time pag uli nako, ako gitaguan ang bag eh para dili niya makitaan kay basin niya mangita gid sa cellphone. Atod man pag-abot ako sa mua, ako gitaguan ang bag. Wag siya makahimutang nga you hide cellphone, kuan daw yung cellphone daw nako, ako ba daw ang gitaguan mo to. Pagtataod, nakita niya ang bag, nakita niya ang bag, ni ablihan din niya. Mo to wala man siya nakita. Niya na siya nga, "You hide cellphone, papa." Mo to akong gipasabot na mo kagwanta kay kini lagi pong kalipay po sa bata nga makaduwa sa cellphone. Mo to akong gingnan nga nawala ang cellphone.
Mura siyag na hugdo, mura siyag naguol ba. Dun para nako isip ko sa kamahan, murag sakit sad sa akong feeling nga nginana pud ang ma feel sa bata ba. Atod man, niana siya nga buy lang ko may cellphone, buy cellphone, nako na siya piso sa iyang bulsa. Ko murag na kuan sa akong una-una nga murag nag-uol pud siya ba nga nawala ang cellphone kay wala na siya magduduaan. Ya, mutuwa na siya nga mopalit na lang daw mig bag-o. Nga wala daw siya kibaw nga unsa di ka kamahal pod ang cellphone nga ug mopalit na daw cellphone. Kuan lang, karon gusto ko lang share itong video nga dili gid sa ingon nga tantong ito malas. Karon murag gigiyahan pa kita sa Ginoo nga mabalik na nako ning akong YouTube channel. Dunay usa ka kaila nako, usa sad siya nag-promote sa akong channel. Shout out kay Bisayang FW sa Hong Kong. Salamat ma'am sa ano sa guide nimo. Mao na imong buhaton nga mabalik na ko ang kuan kay mangayo naman siya og kuan. Basta importante nga way nga ma-recover ako akong channel. O basta sa tanang mga kaila nako, shout out kay ano si Mala Vibes. Brad, congrats. Nahimamat na gid mo ang mga sikat nga vlogger. Hope soon nga makauban pud ka ug makauban pod nako sila. Basta sa lahat ng mga solid subscriber, na maraming salamat sa inyo. Basta isa lang masasabi ko na huwag tayong mawala ng pag-asa, di tayo susuko kung ano mang pagsubok na dumating sa buhay natin. Magdasal lang tayo. May paraan yan. I-guide tayo ng Panginoon na di tayo ilagay sa ano kahirapan. Ito ngayon, nagbabalik, abangan nyo yung mga video natin, susunod na upload natin. At ito na lang, stay safe and God bless mga kamas. Maraming salamat sa lahat ng solid subscriber.